Peaceful march para support sa akin. Uh, hindi ko naman inaasahan na, although na inaasahan ko na maraming suporta, hindi ko inaasahan na, ewan, medyo overwhelmed kasi ako kaya hindi ko alam kung anong sabihin ko. Basta sa lahat na nandito, kay Pastor na nag-pray para sa ating lahat, sa ating mga auntie, uncle dyan, mga kapatid, pinsan, mga relative by consanguinity, affinity, mga kababaryo, mga kabatch sa high school, Baguio City High School, saka Saint Louis Pacdal, at mga katribo na sinasabi nila sa akin dahil ako ay Igorot. Although ang roots ko ay apat na provinces, dito kami lumaki sa Kaigurutan, kaya solid Igorot. Ang puso, although nga Pangasinan, Ilocos, Ifugao at Benguet. Kaya na-mix ang aking lahi. Pero bottom, bottom line nun, Pilipino tayo, pare-parehas.
Yay!
Kung sabi nilang nagtatago, ay hindi naman, kasi magtatago ako sa uh, likod ninyo. Pag ako magtatago sa inyo, ako magtatago. Kung mayroong saya dyan, palda, doon ako magtatago. Kasi takot ako eh, sabi. Pero joking aside, asahan ng taong bayan na harapin natin yan. Kasi mayroon tayong ilaban na ibig sabihin nun ay Igorot uh, Lawyers for Bantag, composed of um, different provinces ng Cordillera. Uh, gusto kong sabihin, provinces ng Kalinga, Mountain Province, Benguet, Ifugao, Kalinga, na palaging active sa ganitong mga pagtitipon. Aanhin mo naman yung daang libo kung wala namang B. Ano ba yung B? Baka ba? Ano yun?
Bantag.
Ah, bantag. Akala ko. Kaya, kukunti man kami, marginalize ang Igorot, solid naman kami kung laban lang ang pag-uusapan.
Yes!
Hindi naman kami lalaban sa gobyerno. Kasi ano namang laban namin? Lalaban kami sa katotohanan.
Tama.
Yun ang attorney namin. Si attorney katotohanan. Wala namang iba, di ba?
May media yata, kaya nasisilaw ako eh.
Nasisilawan.
Oo. Ah, yun, yung mga umattend dyan. May lolola tayo dyan, auntie nga, sabi ko na maraming salamat. Umiiyak pa sila. Sabi sa Marines, huwag ka daw umiyak eh, para tumigas yung puso mo. Para pag lumaban ka, solid. Ah, pero maganda rin umiyak ka para mabawasan yung hinanakit mo. Ah, para hindi ka ma-stress. Ah, iyak lang, walang problema. Dati kasi hindi ako umiiyak. Pero nung namatay yung lola namin, doon ako grabing umiyak. Sabi ko, masarap palang umiyak. So, ina- ini-encourage ko rin yung gustong umiyak, umiyak talaga. Dahil nakakagaan ang pakiramdam. Hindi porke lalaki ka, ayaw mong umiyak, titigas talaga. Magiging bato yung puso mo. So ito, laban ng katotohanan ito. Siyempre sa family ni Percy Lapid, na sila ang nawalan, ay ilaban siyempre rin nila ang kanilang karapatan. Laban ang kanilang mahal sa buhay. Katulad din natin, ilalaban din natin karapatan natin. At uh, lalabas din naman ang katotohanan dyan. Maraming salamat sa inyong lahat. Igorot Warriors International na nandito rin.
Yes! Hooray! Hooray!
Sabi nga nila, walang iwanan. Walang iwanan. At uh, ngayon nakikita ko na kahit anong provinces ng ating mga Cordillerans dito ay nagkakaisa. Sabi ko nga, kaya tayo nagbuo ng I W I, Igorot Warriors, para mag-unite ang mga tribes ng Cordillera. Yun lang at maraming sa- salamat sa inyong lahat. Andito ang aking mga I W I, first nominee, second nominee, at uh, nagpapasalamat silang lahat sa inyo. Nagpapasalamat kaming lahat sa inyo, sa inyong anos. Permiti anos yo, isang masala, salamat. Ako na nga hanak tanong ako ha. Huwag ka kasi nagmumura. Ito nga, ibagak tanong ka. Achim no achim, lokchit.